Talaga pahawakan o pabitawan, oh. Ito malaki pala, oh. Malaki, oh.
Laki to, ang dako to yaw.
Malaki, oh. Tapos yan, oh. Ayun, good morning mga idol.
Good morning, mayong idol, mayong aga.
Ito na naman kami ni Master Norman, oh.
Ari naman kami sa kapunungan, oh, mga idol.
Oh, ayan, oh, mga idol, oh. Yan, malaking fish pond.
Mga ano,
Yan. Yan. Diyan nagpaalam kami sa ano, sa kay Manong. Kung pwede dito umano, dumaan.
dumaan.
Eh, pwede daw.
Papunta dun sa dulo.
Punta kami doon sa dulo. Shout out pala sa ano, sa Albatin family dito sa ano, Sitio Asaw, Barangay Lawis.
Ano kami?
Yon.
Dito kami ngayon.
Shout out sa family Albatin. Shout out.
Kasi kag sakay Toto Noel da, kag kay Rodney Larupay.
Yon. Kagawad Rodney. Yon.
Oh.
Kay Ma'am Damone, kay Ma'am Iska, kay Ma'am Anje.
Kay oh, tantanan da. Eh, Manje, oh, may ngaga.
Yon. Sa lahat na sumusuporta sa amin na munting channel. Yon.
Oo.
Ito, lalakad na naman kami ni Nonoy, oh. Maghahanap kami ng ano.
Dalawa na lang kami kasi yung sa iniwan namin kasi
So, may arthritis yon.
<laughs> ay isa poon.
<laughs> Isa, hinihika yon. <laughs> Hinihika yon mga idol.
<laughs>
So, ayan, oh.
Oh, tingnan mo, oh, namumuyo yung iba, oh. Tingnan mo.
Ayan, oh. Ayan, oh, nangangawit sila ng ano, ng parang sili-sili ba.
Puyoy ba ang tawag ng sili-sili?
Puyoy ba? Puyoy, puyoy tawag dito sa amin mga idol. Iwan ko kung anong tawag sa inyo niyan.
Ang tinitinda sa palengke ng maba.
Sa palengke na parang ano, iniihaw ba na barbecue. <laughs> Ayun.
Na, muna, oh, mga idol.
So, ang gagawin namin mga idol, maghahanap kami ng ano, mga limango kami ba. Tapos baka swertehin kami mga idol. Swertehin kami mga idol, ibibenta namin. Tapos ibibili niya ng pangbahay ba.
Ayan, kasi mahirap lang eh.
Gawain sa bahay ba mga idol. Kasi mahirap yan, walang trabaho. Kaya pinupursige ko talaga to na mga idol. Pinupursige ko talaga to na ma-monetize kami. Yun.
Lahat ng suportar sa inyo.
Yan. Kaya patulong na lang mga idol.
Salamat.
Support, support, support mga idol. Yan. Layo pang lalakarin namin. May baon kami na kanin mga idol.
<laughs> Kahit paano hindi kayo magutom.
<laughs> So, paano?
Lakad nyo lakad.
Hindi kami magugutom, no?
Ah.
Yan. So, ayan sila, oh. Namumuyoy, oh. Kawit. May kalawit sila bala mga idol. Ayan, oh. Yan. Yung parang ahas siya, pero puyoy ba? Parang eel. Si snake ba? Yan mga idol. Yung nagtawag dito sa amin, puyoy.
Ay, ay. Uy, ay, mga idol.
Puyoy mga idol. So, laking sapa to idol, oh. Yan, isang laki ng sapa.
Kami naman doon kami sa dulo.
Ayan, oh.
Pinakalawit lang. So mamaya na mga idol ha. Mamaya na. Ayan mga idol. Naglusong si Master Norman. Ang dami oh.
Dami oh, daming ano.
Oh.
Hindi natin mahuli yan kasi
Ayan. Yan. Oh, oh. Bagungon, bagungon.
parang
Ha? Kuha, dala to, dala to. Sikpa, sikpa. La, la, la. Dala to, noy. Dala di, kuha to. Oo, oh, damo, oh, oh, oh.
ang dami <laughs> hindi ko matituki, wala na iba.
Daming isda mga idol. Oh. Hindi madakpan.
Yan,
Ha? Ha?
dami.
Ay mga idol, ay mga idol. Ay, hindi man madakpan. <laughs> Ay, di kaya.
Hindi ko matapakan.
Wala. Ay, ang init. Wala, wala mo isda oh. Oh. Hindi na madakpan niya, noy.
Ang dakpan, kaya lambat.
Ha?
Ang buho, oh, dami.
Bah. Sus, yung damo, dalom-dalom man eh. Yan. Kaya Master Norman.
Ay, noon.
Tinit.
Ay, tubig. Ang
Ha? Ayun. <sighs> Oh, dako. Hindi man Japon ay makuha noy. Barong damo oh. Isda. Eh. Bagongon damo noy bagongon. Eh, dalom-dalom.
Baw ano, guno? Wow. Oh. Oh.
Oh, lunoy na.
Baw.
Lunoy. Nilunhan.
Sayang mga idol. No. Yeah. Ato mangoy, mangoy. Ato mangoy. Harap mangoy oh. Ara na noy. Ara na noy. Ara na noy. Ara na mangoy noy. Ayan mangoy, mangoy. Mangoy. Na. Mangoy.
Kita na. Kita na sige.
Ha? Hoy, tahigot, higot ba?
Ano? Meron makatupo. Di ang bara. Ara na oh. Isang piraso naman oh. Para maka-sure ball naman. Para makapira kami mamaya. Na, oh, laki. Laki na.
Nandong, nandong.
Oh, oh, kita mo.
Nandong.
Na, laki.
Tama na. Dalom-dalom. Ato pang isaw. Ito, ilang bla. Ayan mga idol, oh. Mangoy, oh. Yan. Ah, arisa mangoy. Ya, isa kabilog kagat.
Yeah. Eh. Ngigat siya, ngigat, ngigat. Ano ba yun? Ha? Ah. Yung mga idol. Bye mga idol. Mangoy. Yasig. Ha? Ano? May ara? May ara? Ha? Ano? Kadin? Oh. Din dapit. Natapakan mo. Hindi pagtaguan niyo. Hindi ni pagtaguan. Oh.
Abi atag siya.
Hindi. Ari pre, amon gin ko. Oh, ang kamot, ang kamot.
Ano limango ko.
Ay, mandi. Ay, mandi noy. Hmm? Ha? Noy. Mangoy. Yun, mga idol.
So yun mga idol. Tapos na. Lalim pala. Oh. Lalim pala oh. Mga idol. Tilapia. Eh. Yo. Ah, dalom-dalom gali. Dalom-dalom gali alotak. Man, ayan ang aming kuha oh. Dalawang piraso.
Dalawang mangoy.
Oh, dalawang mangoy.
Tatlo yan, ang isang walang kamay.
Oh. Yan, mahigit mga kalahating kilo yan ang isa. Yan oh, mahigit yan. Tapos yan oh, maliit, babae. Yan, pang ano.
Wala yan.
Ayan mga idol, ibenta namin to. Pang ano kay Nonoy Norman dito, para pang bilhin niya ng kahit kape man lang or ano diyan, kasukal ba. Yan.
Ayan. Kunin naman ang medyas manoy.
Ayan oh, kinagat pa yung medyas oh, mga idol.
<laughs> Makaw mo ingkit si Mangoy.
Yan. Doon kami, doon ito na ano, nakakuha sa oh, sa may ano ba, sa may space pond na nagpaalam kami sa may-ari.
Dulo ng ano.
Ayan. Ang init kasi mga idol, hindi na videohan. Iwan ko kung na videohan yon. Kung nagpi-play kanina yung ano, yung cellphone ba. So sobrang init. Yan. Yan siya oh.
Ano to? Hindi matanggal to, idol, ang mga medyas to.
Ito itatali ko ng maayos to mga idol kasi oh, maluwag na oh.
O, sige, tatali ka eh. Ako bibidyo sa'yo. Idol.
Ayan, dalawang piraso mga idol oh. Oh. Ayan oh. Uhuhuhuhu.
Huwag kang <laughs> tatakbo.
Oh.
Idol.
Ang laki.
Tali mo na, idol.
Oh, kapatid oh. Tapos yung medyasin ayaw talaga pahawakan o pabitawan oh. Ito malaki pala oh. Malaki oh.
Laki to. Ang laki to yaw.
Malaki oh. Tapos yan oh. Oh.
Ito, babae. Kaya medyo maliit-liit na, idol. Ito puro lalaki to.
Paano yan? Pampasalubong yan mamaya kay misis.
<laughs> Kay Miss. <laughs>
<laughs> Oh, ano sabi mo sa mga idol?
May pasalubong. Pasalubong kay Mrs. para ayos. <laughs>
<laughs>
Pasalubong. Pasalubong kay Mrs. para ayos.
Ayos. So ayan mga idol oh. Ah, first time. Maluwag yan oh, itatali ko.
Okay na na eh.
So mama, dito na mga idol. Idol, mga idol.
Bye-bye na mga idol. Oh.
Oh, dalawa, dalawa.
Oh. Ayan oh.
Dalawa. Oh, ito na.
Oh, ayan.
<laughs> Ay, isa nakakain namin yan.
Kung may medyas, patalik pero ayan oh.
Oh.
Oh. Ayan mga idol.
Mga malaki to.
Malaki yan.
Okay. Aywan kung magkano din ito, idol.
Malaki.
<laughs> Tingnan namin mamaya to, idol.
Ayan. Oh, ipapakilo namin yan mga idol.
<laughs>
Para may panggasolina din kami sa aming service. So ayan oh. Uhaw na yan mga idol. Wala nang <laughs> So, yan mga idol.
Laman yan, 30 pesos. <laughs> 30 pesos ang ano eh.
Oh, laki.
Dampot na nga.
Eh.